Ayan mga idol, uh, kukonvoy na kami, palabas na kami mga idol. Ayan, nagkonvoy kaming uh, tatlo mga idol. Uh, ayan, uh, itong uh, kaming tatlo ay uh, isang uh, deliveran lang. Ayan mga idol, oh. Ayan, uh, parehas kaming uh, container. Kaming tatlo. Uh, palabas na tayo mga idol. Uh, proceed na tayo sa ano, uh, Canlubang. Uh, Canlubang ang baba nito mga idol. Ayan, uh, dugtong lang tayo ito mga idol para isang uh, ano lang, uh, isang uh, labasan lang. Ayan, uh, shout out din pala dyan sa lahat ng uh, mga tropa natin. Uh, sa lahat ng T D S P uh, family, shout out sa inyo mga idol. Uh, shout out din sa lahat ng uh, T D P. Uh, sa lahat ng chapter ng T D P, shout out sa inyo mga idol. Uh, ingat-ingat kayo lagi sa inyong uh, mga biyahe mga idol, no. Uh, uh, tayo din mga idol ay uh, ingat din tayo sa ating uh, biyahe ngayon kasi medyo layo-layo pa ang ating uh, pupuntahan mga idol. Uh, punta pa tayo mga idol ng uh, Canlubang. Uh, Canlubang mga idol ang uh, diskarga nito. Uh, dito lang kami ngayon sa Cavite mga idol kasi uh, dito ang pisa. Uh, ayan uh, mga idol, uh, yun lang mga idol. Uh, maraming maraming salamat uh, sa panonood ng ating uh, video. Yan, uh, bye bye mga idol.